Kumusta? Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers. So sa umagang ito, uh, share ko lang po sa inyo ang tamang paggamit po ng mga foliar fertilizer sa ating mga pananim. Kung gusto ka maging ganito ang kalabasan sa iyong tanim, kahit sa ating kalumingon, maharapan man o malikuran, ganito kaganda, patuloy ang pag uh, bigay ng mga bulaklak, bunga. Ayan mga ka-farmers, ito ang pruweba ko sa inyo. May bunga siya ng ganito kalaki, may kasunod din sa isang sanga lang, at saka meron din sa bandang itaas. So din sa bandang baba, may sanga din siya uli. So ngayon mga ka-farmers, babahagi ko po sa inyo, no, ang step by step po ng paggamit ng foliar. So ang unang foliar natin ginagamit din ng mga ka-farmers ay Green Acres, tapos ina-alternate natin ang Nutriplant A G. So yung dalawa pinapalit, uh, pinagpalit-palit natin, no? So halimbawa, pag three days after transplant, uh, nag-spray ako ng Nutriplant A G, sa sunod Green Acres. So yun po mga ka-farmers. So ang mga foliar natin ginagamit, meron tayo sa bagong tanim. So ang Green Acres pwede sa bagong tanim, ang Nutriplant A G pwede sa bagong tanim. Meron po tayong powder, yung Afiters na twenty twenty. So yun po ang ating ginagamit sa bagong tanim. Okay. So pagkalipas ng uh, mga thirty up na mga ka-farmers, may iba na tayong mga uh, dinadagdag. So yung ating Nutriplant A G patuloy din kasi ang Nutriplant A G pwede siya sa bagong tanim hanggang sa namumunga. Tapos mga ka-farmers, ang ating Green Acres ganun pa din. Pwede siya sa bagong tanim hanggang sa namumunga. Okay, so ano po ang ina-add nating mga ano, uh, yung powder mga ka-farmers na nine forty-five fifteen, no? Yung nine forty-five fifteen. So may isa pa din tayong foliar na mataas sa potassium, uh, fifteen thirty forty-eight. So yun po ang ating uh, ina-add sa namumunga na. Ang purpose natin mga ka-farmers sa mga foliar na ating ginagamit na mataas ang potassium kasi uh, namumunga na po siya. Tapos ang mga foliar na yun mga ka-farmers ay available ang calcium, boron, zinc at magnesium. Tapos napakataas ang kanyang uh, potassium. So ang calcium mga ka-farmers para po siya sa tamang paglaki sa bunga. Tapos ang zinc uh, parang patibayin, no? At saka ang calcium ganun din ang kanyang purpose. Tapos si potassium mga ka-farmers para siya sa bulaklak at protection sa bunga.
Okay, tapos nag-add lang po tayo din eh ng mga fungicide na kayang protektahan para hindi malalagas ang mga bulaklak sa ating talong. So ano po sila mga ka-farmers, ay nag-add po tayo ng Amistar. Din ang, ang foliar natin dyan natin nilalahok. Halimbawa, Amistar, Nutriplant A G. Yun po mga ka-farmers, malaking bagay po. Okay. Tapos mga ka-farmers, ang isa ay Luna Sensation, Luna Sensation at Green Acres. Pag mag-spray ako ng insecticide, halimbawa ang insecticide natin ginagamit ay para din sa uh, white fly, perfect tayon, o, at saka yung foliar na yon uh, na mataas sa potassium. Okay. Then tapos kung nag-spray ako para sa uod, ang problema natin na uod, uh, mga uh, sa madaling salita, sabihin na lang natin fall armor worm. So mag-spray ako din ng Exalt. So yung Peters na nine forty-five fifteen, yun po ang aking nilalahok. Pwede naman natin pagsabayin mga ka-farmers ang insecticide, fungicide at foliar basta compatible. Kung hindi mo alam mga ka-farmers ang tamang pag-mix ng mga insecticide, fungicide ng mga synthetic, synthetic mga ka-farmers, uh, fungicide foliar ka na lang para iwas sunog. Tapos uh, insecticide foliar, ganyan na lang, no? Kung mag-spray ka ng insecticide, foliar. Kung mag-spray ka ng fungicide, foliar. So ganun lang mga ka-farmers, kasimple at ka-easy. Sana nga may natutunan po kayo sa ibinahagi nating uh, video sa umagang ito para po sa inyo po mga ka-farmers na kaalaman. Ayan, kita natin. Ito po ang probe ko. So hindi naman tayo expert, no, sa pag ano mga ka-farmers, pag-share ng mga kaalaman kasi bulo ako magsalita. Pasensya na po sa inyo. Pero alam kong nakaka-relate kayo kasi napakatalino nyo mga ka-farmers. So pasensya na po. So yung kapa, kapwa nyo ka-farmers, uh, dahil wala po tayong ipagmalaki kasi hindi ka tayo nakapagtapos pag-aral, pero may konting kaalaman na pwedeng ibahagi sa inyo. So hindi po ako madamot sa kaalaman mga ka-farmers na aking natutunan sa loob na po ng mag thirty-five years old na po tayo sa pagtatanim. Kasi bata pa lang ako mga ka-farmers na sanay at natuto na ako. Sa edad ko na eight years old mga ka-farmers, tumutulong na ako sa uh, taniman ng tatay sa bukirin at saka sa nanay. Kaya lumaki ako mga ka-farmers sa ganitong hanap buhay. So ang edad ko ngayon ng mga ka-farmers, forty-five na po ako. Uh, sa edad ko na eight, ayan, nag-umpisa na akong tumutulong sa tatay. Kung ano ang gagawin sa bukid, halimbawa sabi ng tatay, sige, kumuha ka ng tubig at ganito gawin mo. Ayan, hanggang sa ganito na edad ko, uh, ano, pinagpatuloy ko pa din kasi wala akong inang buhay kundi ang pagtatanim lang po ng mga gulay. Okay, so yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.